Okay. Ngayon, uh, dito tayo sa ano? Ano ba to? The one.
Dawan.
The one.
Gagawa tayo ng ano, ng documents para mas maganda. Para mapaaralan natin tong maigi tong site na to, no? Ito tawag dito, ah, uh, coconut tree, dalawa. Pero mayroon pa doon dalawa. Ibig sabihin, magkalapit lang. Magkaano ba, magkadikit. No? Matagal na tong ano, tong niyog na to. Tapos sa unahan na yon, ano yun, mga ilang meters ang layo? seventy-five meters ang layo.
Oo.
Oo.
Kung seventy-five meters, tawid na sa daan, no?
Sada.
So ngayon, tawid na sa daan. Ito magiging ano niya, twelve o'clock position.
Oo.
Naka twelve o'clock position yan, ibig sabihin, clock face position. Naka-position doon, no? Yan. Pati yun. Ibig sabihin, nakasilip ba? twelve o'clock, tawag dyan sa, sa code ng Japanese, na tawag dyan, twelve o'clock position.
Oo.
Face clock position, tawag dyan. Pag, pag titingin ka dito, titingnan mo yan. Sabihin, nakaposition siya dyan sa, hindi ko alam kung bahay yan dati o ano, or something ganyan.
Oo.
Ngayon, tayo. Ang, la, ang layo niya, nasa ano lang. Ang layo, uh, eight lang siguro, siguro mga dose. Sa sais. Ito, akbang ako dito, pagkakbang ko yan, dito yan papasok. Dito. Ito, natapakan ko.
Oo.
Yan, dito yan papasok. Sa layo ng ilang metros, siguro mga twelve to fifteen meters ang layo. Yan, layo mula doon. Ngayon, tayo, pakita ko. Ito yung site nila, itong parang bahay, parang sementado. Ang ginawa nila dito, pansyon daw to eh. Ito. Tama ba? Ito, malapad to. Tama?
Malapad, oo, malapad.
Oo, malapad.
Oo.
Malapad ngayon, biniyak nila, akala nila may laman.
Hmm.
No? Yan o.
Oo.
Malapad yan, akala nila may laman. So, abot na sila ng seven feet.
Seven feet.
Lalim. So, bababa ako. Lupa to.
Oo.
Lupa, no?
Lupa, lupa.
O, sige, dito ako.
Des kabila.
Bababa ako. Iba pansyon niya, no?
Hindi, hindi pa dyan. Lupa.
Hindi, ito, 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 ito. Yan.
Lupa.
Baba ako.
Oh. Ibig sabihin, pansyon. Ano yan, diretso yan doon. Diba? Tama, sir?
Oh, yan, oh, yan.
Diretso. Ngayon, biniyak nila, may rin silang nakita dito butas, hole. Ayun, oh.
Tatlo.
Tatlo daw yan. Tatlo to. Ganun.
Tatlo, oh.
Yan, tatlo. Na naka slide to eh. Naka-slide, oh.
Naka forty-five.
Nakailang forty-five degree yung ano, yung flooring.
Pataas.
Napataas siya.
Oo.
Tapos, dito nila nakuha yung mga ano, pakita mo daw yung mga ano, sir.
Ano to?
Yung mga bakal.
Bakal, bakal.
Bakal. Pakita mo sa video pa, para ano.
Yung bakal.
Oh, hawakan mo lang.
Yung bakal, yung bakal.
Oo. Ilang piraso yun?
thirty-six.
thirty-six.
thirty-six. Yan. Yan. Pakita mo sa video, sir, para makita mo.
Ito.
Ayan, ilapit mo, sir. Ayan, bali thirty-six na piraso yan, nakuha nila dyan. Dito sa ilalim. Yan, tama ba?
Tama, oh.
dose dose, tama?
Tama, tama, dose dose.
So, sakto, no? Naka-file ba? Ibig sabihin, talagang sinadya talaga na naka-file ng dose dose. Ibig sabihin, may clue. May ibig sabihin, di ba?
Hmm.
Ano ibig sabihin nun? Nakakapagtaka. Tapos, dito rin nila nakuha yung ano, parang kahoy na bareta.
Yan, yan.
Dito banda, no?
Oh, yan. Yung cement, yung beam na yan, sir, yung napakan mo.
Dito sa beam.
Yan, yan.
Ito. Diyan rin nakalagay, dalawang nakaganon, tsaka nakaganyan.
Mak, maka. Yan.
Dalawang klase, ibig sabihin, naka forty-five yung isa, papuntang dito sa location na to, tapos ito sa, oh, ito kasi north, east to.
Naka forty-five. East of north. Oh, east, oh.
Oh, naka-east yung ano, tapos yung isa, naka-west ata isa, tama?
West, oh, west.
Oh, east and west. East and west orientation yung kabilaan. Ngayon, nakapagtaka. Yung flooring niya, hanggang dyan lang. Yan, oh.
Yan.
Wala pa siguro tong ano. Ano?
Close, oh.
Ano? Halos sandang ka lang ng flooring, oh. Kaya mo bumaba? Dito pa? Eh, meron lang ako. Yung ano.
Ha?
Ang tawag dito, ang
Ako, ako?
Briaga.
tawag dito, sir,
Na, na, na.
ah, uh, object on side. Kasi dalawa eh. Ibig sabihin, may object siya malapit sa, sa side na to. Ibig sabihin, pero nakakapagtaka bakit naka-slide siya. No? Kasi nakaganon siya. Ibig sabihin, posible, ang item mo, nakababa. Papunta doon.
Oh.
Nakaganon doon. Nakaturo yan doon. Ibig sabihin, naka-slide yan doon. Hindi siya pwede sa taas. Naka-slide siya doon. Ito, baba kayo dito para mas maganda. Makikita ko. Tuturo ko sa inyo to kung ano ibig sabihin to. Ito. Ito.
Ito, ang tabi niya. Actually, ito, ang tawag dito sa lugar na to, ito yung is house.
House.
Old house.
Old house.
Uh, ah, old house yan, tawag yan. Ito is creek.
Mm.
Sa tabi niya. Yan, yan. Ito, old house.
Mm.
Umislide siya, sir. Bakit kaya?
Oo.
Naka-slide din kasi yung ano mo eh.
Naka forty-five degree.
Naka forty-five degree yung ano mo eh. Yung ano mo, yung flooring mo.
Flooring.
Ngayon, ito ang clue niyan. Ito. Ito posible nakasemento sa ilalim. Na nandyan. Ito yan. Dito yan.
Mm.
Naka, ang, ang target natin, yung pinatutapaan ko yun dyan. Nandyan.
Simento yan dyan eh.
O yan. Ibig sabihin, ito yung target natin. May flooring. Ito yung item natin. Yung ibig sabihin, pag slide nito, andyan lang yung item papunta dito. Ito pa. Doon tayo sa labas. Yung nakita kong ano, marker. Oh. Ito, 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 ito. Yan. Marker sa surface. Ibig sabihin, marker sa surface. Lapitan mo. Ito. Kung titignan natin siya, ito, engraved talaga siya. Ito tawag dito, compass direction.
Oh, Ingrid.
Kailangan mo itong kompasan kasi bakit nasa labas siya?
Oo.
Hindi nasa loob.
Oo.
Di ba? Hindi ka nagtataka bakit nasa labas.
Tama.
Instead, dapat nasa loob.
Mm.
Kasi ang item natin nasa labas. Yun. Posible mayroon doon ano. Pang, ano ba? Yung pang decoy ba? Tawag doon.
Decoy.
Decoy. Baka may decoy doon or something. Umikot yung dowsing doon or tumuro, gumanon.
Oo.
Baka may tinamaan siyang item na hindi gold or mataas ang mineral. No, ngayon, ang direction nito, pointing down, ibig sabihin pointing down. Tapos ito, yung lapad niya mula doon.
Doon sa ano?
Oh, yun, yung lapad niya mula dito. Direction niya papunta doon at direction niya dito. Ibig sabihin, yung lapad niya nandito. Yan ang ibig sabihin niya, nasa labas.
Dito.
Nasa labas ang deposit. Ang, ah, wala sa loob.
Sa labas, wala sa loob.
Para mas maganda, mas maganda talaga na makuha talaga natin, nagamit tayo ng gadget. Yung sure na gadget ba?
Oo. Mm.
Kasi ang nakikita kong pag-aaral ko dito, nasa labas talaga yung ano, yung item. Wala sa loob kasi kung nasa loob yan, wala namang magandang clue para sa loob eh. Nilagyan lang ng pansyon eh.
Mm.
So pag nilagyan ng pansyon, ibig sabihin kung andun yung item, kuha na agad. Sino maglilibing ng hapon na lagyan ng pansyon, nilagay agad dito sa loob?
Mm.
Bilis lang kunin nun. No? Kung marami talaga.
Oo.
Siyempre, ang gagawin ng hapon, matalino yan eh. Ang gagawin yan, yun yung mga direction na yan, may ibig sabihin lahat yan.
Ibig sabihin, ilalabas niya yan. Ilalabas niya. Ilalabas niya yung item. Baka posible nandito. Sa area na to. Una din sa loob. Mismo. Ano na yan. Para magkaalaman tayo, kuha scan. Tapos, gamit tayo ng gadget.
Yes, sir.
Yan na. Yun lang.
Yes, sir.
Yan. Para sa akin. Pero semento talaga yung ano niyo dito ha.
Simento yan, sir. Hanggang dito. Hanggang dito.
Tingnan natin kung gaano kalapit.
Ay.
Ito. Ayan mo maigi sir ha. Kung saan tuturo to. Check natin. Dito tayo. Ayan, sir. Ayan o, tumuro. Ibig sabihin may signal sa dito. Tingnan natin. Ayan o. Diba? Bumalik lang siya. Kung may item doon, dapat doon pumunta yan. Tuturo. Bakit bumalik lang siya? Ayan o. Ayan o. Ayan o. Kapag nagganyan yan, sir, sabihin, hmm, dyan yung item natin. Tingnan natin kung gaano kalawak.
Ah.
Hmm. Tandaan ko lang ha. Oh. Tama, walang daya yan ha. Walang daya ha. Oh. Oh, walang daya. Oh. Pusa yan. Babalik. Oh. Hmm. Hmm, yan oh. Naka-X na siya.
Sugod na.
Tapos, tingnan natin to. Hanggang saan ito.
Balik na.
Balik.
Ah.
Wait, tumuro siya oh. Pero wala siyang detection dito. Nagtaka kayo?
Wala. Wala.
Oh. Oh, pero pag naka nakakilo ako, ibig sabihin, pag nandito ako, mag-X yan. Diba?
Mm.
Pero pag sinet, sinet up ko ng ano, gramo, grams yan, tawag dyan, decoy, pwede pang ilad lang yan. Ano? Tumuturo, oh. Babayin ko. Babayin ko, ha?
Anda ko des gawas. Dadong, agi ko dong.
Para yun, madulas.
Yan lang. Kaya yan.
Kasi nilocate nyo to nung wala pang ano to eh. Lupa pa lang to, di ba?
Oo.
Oh. Ayan o. Meron talaga siya. Pero, ang tanong, hmm, ayan o. Ayan siya o. Hmm. Di ba?
Oo.
So, gamit pa tayo ng ibang gadget. Para maka... <laughs> Huwag nyo kain dyan. Tawag dyan, decoy. Makakuha lang kayo dyan ng mga minerals na mataas. Yung mga katulad ng high grade na mineral.
Mm.
Yun yung na-detect ng ano mo.
Yun yung nadikit.
Dowsing ng unang dowsing ginamit. twenty-four karat gold.
Oo.
Ayan o. eighteen karat gold, silver, diamond, platinum, bronze, bam, copper. Lahat, dami. Aluminum, iron, lead, tin, water, carbon, bone, buto ng tao. Shard, magnet, tunnel. So, pwede siya makano. Ngayon, zero zero yung ano niya, metros. Ibig sabihin, kung dito tayo nakatayo, pihit tayo papunta ng ilang metros lang ang layo. Hanggang, gawin na natin diyes lang. Para yan lang ang makukuha natin, no?
Oo.
diyes metros lang ang layo na detect natin, no? Hindi na tayo mag-detect ng napakalayo pa, no? So, okay ko. Ibig sabihin, kukuha tayo ng gold. twenty-four karat gold. Tingnan natin kung makadetect tayo ng twenty-four karat gold, no? Hmm. Ito, ito, ito. Long range tawag dito. Pakita ko kayo, ha. Naka-position, no? Hmm. Tingnan niyo kung saan ituturo. Diba? Meron siyang direction doon. Oh.
Sila
Dahan-dahan ko lang yan, ha. Hmm. Tuturo talaga siya, di ba? Kahit anong gawin ko. Oh. Dahan-dahan na yan. Hmm. Nakaano pa yan? Nakaya ganyan. Oh.
Hmm, detector. Detector ng gold.
Lapitan natin. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Tingnan mo, oh. Di ba? Oh. Hmm. Lapitan ko, ha. Kaya ko lang. Tesla. Tingnan ko saan iikot yan. Tingnan niya. Hmm. Diba? Umiikot na dito, oh. Oh.
Hmm.
Oh, dahan-dahan ko lang yan, oh. Oh.
Suga eh.
Hmm. Dahan-dahan yan, oh. Oh, kung saan umiikot yan, oh.
Oo nga eh.
Oh. Hmm. Diba?
Hmm.
Tingnan natin kung saan titigil. Oh, tumigil na dito. Wala na siya.
Wala na, hunong na.
Diba? Sakto. Oh, dahan-dahan. Yan o. Ibig sabihin, malapad ito nandito sa ilalim. Lapad. Ayan o.
Pag musulod na siya sa area, oh, kusog na kayo.
Hmm. Yung dalawang kamay pa ginagamit ko, pinipigilan ko lang. Pero umiikot talaga siya. Ayan o, umiikot o. Oh, diba tay? Umiikot tay? Ayan o. Oh. Hmm. Oh, baba ako. Ikot siya. Hmm. Hmm. Dito, tingnan natin. Hmm.
Gawas na. Ah, gawas na.
Wala na. Ibig sabihin, ito yung layout mo. Ito hukayin nyo. Mula dito, mula doon, mula dyan, mula doon.
Ya.
Ibig sabihin, yun ang kakalimutan nyo dito ng ganung kalaki.
Ikan dire. Basta otso-otso kaya da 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 da.
Ayan, kasi ito, abot yan, tama.
Ah, da.
Oh, ayan, oh.
Panik istaka.
Dose.
Ayan, oh.
Street.
Abot, oh. Ayan, oh.
Wala.
Ang kalaban mo dito, water drop.
Labay na bring labay na.
Tubig.
Ay.
Kasi malakas ang tubig dito eh.
Oo. Ang labay na. Ito pa ng ano, bibigyan pa pa.
Ayan, oh, meron na dito, oh.
Ibig sabihin naka ano sa tubig din.
Oh. Tingnan natin kung saan ano ito. Tingnan natin kung mapuputol siya dito.
Nagis tubig ibutang.
Andun, oh.
Nas tubig ibutang.
Andun yung linya ng tubig, oh.
Dito.
Oh. Andyan, oh.
Ano biya na sir?
Malalim malalim na siya.
Hmm, yan. Ibig sabihin, may tubig yan sa layout na yan.
Oo.
Pumapasok dito. Oh. Ibig sabihin, papasok dito yung tubig. Baka doon. Ewan ko. Kitang-kita talaga. Meron kayong tatamaan semento talaga dito. Ayan, oh. Yung kulay blue.
Hmm.
Kita nila, no? Kita nyo? Kita nyo? Ayan.
Kanang blue?
Balikan ko, ha.
Ano ka ng blue? Ha? Kanang blue, tingin ko na.
Ito.
Ito lang ito.
Gusto tubig. Pagdating sa baba, tingnan natin kung gaano ka mababa tayo. Ayan, oh. Nakita niyo yung pula?
Oh.
Right? Ito yung target natin. Oh.
Ito talaga na eh.
Dapat.
Dito ko.
Dito lagi point.
Ayan, oh, nakaganyan, naka-down. Ibig sabihin, naka forty-five degree to.
Oo.
Nakuha nyo na yung ano natin, target natin. Nakuha nyo. Tingnan natin kung gaano ka. Ayan, oh. Kahit ako, ah.
forty-five degree na
Ito, ah. Papaintindi ko sa inyo. Ito, nasa taas tayo.
Hmm.
Dito ako nag-scan sa taas. Ang una nyo matatamaan is boulders, mga bato. Ano yung boulders na yun? Semento, posible.
Mm.
Tapos, meron pang mga bato sa ilalim yan. Tapos, tubig muna sa... Tama, tubig, oh. Nasa ibabaw.
Tubig.
Ibig sabihin, ibabaw talaga, tubigan talaga siya. Mas maraming tubig kang makukuha dito. Ang tanong kung gaano kalalim. Ayan yung item natin, oh. Dito.
Ilalim ng tubig lang.
Hmm.
Hmm.
Tubig. Tingnan natin kung gaano kalalim, ha.
Oh.
Para
Iris na. Pwede ko lang ito.